Ang listing price nito, uh, yung lot one, ay nako mga kapanyero, ang ganda ng sikat ng araw. Parang ang sarap sa balat pagka ganitong summer. Kaya ngayon mga kapanyero, sulitin naman natin yung init ng summer. Yan, ang ganda, ang ganda dito kapag ka ganitong summer. Kaya lang, yun nga, ang pangit pang tignan, di ba? Yun nga pala mga kapanyero, naalala ko, may nag-comment nga pala na uh, cash or mortgage daw po ba itong ating farm. Bali, ito mga kapanyero, uh, na ano ko na to, na na-video ko na to doon sa mga una-una nating video, yung tanong na yan. Pero uulitin ko lang mga kapanyero para sa mga bago nating subscriber na nagtatanong. Uh, yun nga pala, kung bago lang kayo sa ating channel, uh, huwag niyo naman kalimutang uh, pindutin yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Yan. Maraming maraming salamat sa mga bago nating subscriber, sa mga dati na nating subscriber. Uh, yung tanong po na yan kasi is nagawa na natin yan noon. So ulitin ko lang din po ito. Kaya po, uh, kung napapansin nyo mga kapanyero, uh, yung mga video na inilalabas ko nitong mga nakaraan, may mga, may mga nakaklip ako ng mga old videos kasi may mga nagme-message sa akin na, na may mga nagme-message sa akin, pero yung mga yon, yung mga tanong kasi nila is na ano na eh, na, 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 na i-video na yun noon. Kaya ikiniklip ko lang yun para kung sakaling mapanood nila or uh, mapanood ng mga bago nating subscriber, uh, the same din yung tanong nila, ayun na yung sagot. Ganun mga kapanyero. Pero ito mga kapanyero, yan. Shout out nga pala, hindi ko lang na ano eh, hindi ko nakita yung ano eh, yung eksaktong pangalan niya. Si Sir na cash or mortgage daw po ba? Bali mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo uh, itong ano nito, yung history nito, di ba? Nakuha namin to twenty nineteen na itong property na to, nakalisting na to ng almost two years. Bali nag-start ito, nakita ko kasi sa record na nakalisting na to ng twenty seventeen. So ganun katagal ang ang pagkakalisting niya bago namin nakuha to. Tsaka ito mga kapanyero, ito yung gitna, tsaka yung unang-unang area. Yun yung bali tatlong parsela to mga kapanyero. Yung unang-una doon, yung lot one, L shape siya, naka-L. Tapos yung pangalawa, tsaka ito, uh, square type siya.
Ganun ang ano, pero pare-pareho sila ng lot area na dalawang ektarya. So, ang kabuuan po nito mga kapanyero, uh, dalawang ektarya itong kabuuan ng farm natin. So, parehas lang dito. Ang pinagpilian, ang una kong mga kapanyerong nakita kasi, uh, ang una namin pinili, yung unang-una, yung L. Pero, nung pinuntahan namin to, hindi ko nagustuhan yung pagka-L niya. Parang hindi siya L, parang, parang paano eh, pa-diamond eh. Ganun eh, ganun ang style. Ang dami niyang kanto. So, hindi, isa-isa yun sa mga hindi ko nagustuhan. Tapos pangalawa, uh, wala siyang puno sa gilid. Bali ito mga kapanyero, itong, itong lot three, kasi ito eh, lot three, lot one, tapos gitna lot two, to, ito lot three. So itong lot three, at least yung isang side, meron na siyang puno. Ayan mga kapanyero. Bali ito, di ba? Ayan oh, mga, ayan yung mga puno na niya. Bali mga kapanyero, yung puno na yon, uh, tatlong dipa ang layo mula do sa ano, sa property ng kabila at saka yung dito. So kasama pa yun dito. So minsan uh, yung mga ibang ano, yung mga ibang puno dito, sa dami ng seedling sa ilalim niyan, humuhukay lang ako tas ipinapasok ko dito. Ganun yung ginawa ko. Ang daming seedling sa ilalim niyan mga kapanyero, mga pine tree. So yun yung mga karamihan na nabuhay din na nandirito. Kasi nga 'di ba sabi ko sa inyo, yung mga una natin, 'di ba, tanim ako ng tanim, parang patay, 'di ba? Yung mga itinanim ko na galing doon, yun ang mga nabubuhay dito. Kaya yun mga kapanyero, ayan, na-share ko nga pala sa inyo, bali dalawang ektarya to mga kapanyero. Ang listing price nito, uh, yung lot one, thirty-nine thousand. Lot two, forty-nine thousand. Yung lot three, forty-nine thousand din. So pareho ng listing price nung twenty seventeen pa yung tatlong yan. Tapos, de, nakita na namin yun mga kapanyero, napili nga namin to. Uh, pumunta kami ngayon sa bangko na sabi namin, uh, imo-mortgage namin ito. Ganon. Bali, ang sagot sa amin ng bangko mga kapanyero, uh, hindi sila nagmo-mortgage ng lote. Kung meron daw tong bahay, may istruktura, tsaka hindi siya farm, pwede siyang i-mortgage. So, ganon. So, hindi po ito na i-mortgage. Ganon din, ganon din naman sa Pilipinas mga kapanyero. Kasi share ko nga pala sa inyo, uh, meron din kaming uh, nakuhang lote ron na parang farm noon pa, matagal na yon na nakasanla siya. Tapos yung may-ari, parang nakasanla siya kaysa mamarimata, gusto niyang ibenta sa kahit mababang presyo, basta may makuha pa siyang konti. Ganun yung nangyari. Tinubos namin sa rural bank. Parang ganun ang nangyari. So doon siya nakaano, parang sa rural siya nakasanla. So hindi hindi tinatanggap din ng mga bangko, ng mga commercial bank pagka walang istruktura or walang building. Ganun ang sistema. So ito mga kapanyero, parang cash to na, na nakuha namin. Pero yung cash naman na yun, wala kaming ganong kalaking pera noon na hawak. Parang ang hawak lang namin noon mga kapanyero, noong time na yun, parang ang, ang hawak lang namin parang fourteen, fourteen thousand lang yung hawak namin. So nung nakipag-usap nga kami sa bangko, tinignan ng bangko yung equity namin. So meron kaming malaking equity sa townhouse na tinitira namin. Yun ang ginamit namin para hugutin yun, para ipambayad rito. So ito mga kapanyero, itong property na to, cash out bali to na galing sa equity plus yung hawak nga namin na fourteen thousand. Ganun kasi meron pang ano eh, meron pa siyang uh, abogado, meron pang may mga ano pa eh, may mga ano pa, may mga charges pa na iba na ganun. So ito mga kapanyero, nabanggit ko nga, uh, nakalisting ito ng forty-nine. So tinawaran namin ng forty. <laughs> Ganon, forty yung unang tawad namin. Ang gusto ngayon ng may-ari, uh, nag-ano siya ng forty-eight yata, parang ganon. Tapos nagsalubong lang kami, nagkasundo kami rito sa forty-five. So ang total uh, selling price na nakuha namin to talaga mga kapanyero, forty-five thousand. Itong area na to, uh, year twenty nineteen nung nagkaroon ng deal yan. Bali mga kapanyero, uh, itong property na to nung nakuha namin, uh, yung tatlong side meron na siyang bakod, naka-fence na siya ng cyclone, cyclone yung makakapal talaga pang pang farm na na fence. Talaga nakabakod na siya. Yung yung ano mga kapanyero, yung sa pagitan ng lot two tsaka yung lot three doon sa kapitbahay natin, yun lang ang nilagyan namin ng bakod. Kasi nga ako yung nauna rito na nakakuha kaysa sa kanila, di ba? So ako ang naglagay na, kami na yung naglagay dito ng gastos na namin, yung naglagay kami ng ng bakod para mahati yung lot two tsaka lot three. Dahil ulitin ko lang po ito, ito po yung lot three.
So ganun po ang sistema ng lote na to. So maganda na rin kasi nga may driveway na, nakabakod na siya. So at ang ano doon mga kapanyero, ah, mababa pa ang presyo noon. Talagang ang baba. Kasi nung mga una mga kapanyero, may mga nakita pa ako na twenty-five thousand. Yun yung mga una. Pero sa ano, parang one and a half ang layo. Kabilang side naman ng Edmonton, papuntang Vegreville. Doon papunta. So, isang oras at kalahati ang biyahe. Tapos, uh, wala pa siyang bakod, wala rin puno. Ganun yung sistema. Tapos, wala pa siyang, uh, wala siyang water activities na malapit. So, yun nga, hindi namin nakuha yun. Pero murang-mura noon, nung twenty nineteen, na nung naghahanap na kami noon. Kasi meron twenty-five thousand, di ba? Ang ano, ang hindi ko lang matandaan kung anong sukat noon, mga kapanyero. Meron pa kaming pinuntahan noon sa Westlock, na Westlock, Alberta, katabi ng airport. May maliit na airport dun eh. So hindi rin namin, marami rin siyang puno, may mayroon pa siyang batis na maliit. Maganda na rin siya, pero hindi, hindi, wala pa rin, wala, hindi pa rin namin na ano yun. Wala siyang water activities na malapit. So kaya nga, ito nga, ulitin ko lang rin, kaya namin nagustuhan talaga tong farm na to dahil sa lake. Dahil ang lapit-lapit talaga ng ano, ng lake dito. Yun ho ang talagang ano, talagang reason kung bakit na ito yung napili namin. Kaya yan mga kapanyero, nasabi ko ulit na na naikwento ko ulit sa inyo yan yung ano yung history nito. Yan. Ito hong property is cash ho talaga to. So ang nai nakakuha naming equity, hindi naman namin kinuha lahat dahil nga may fourteen kami, nakakuha kami ng thirty-six thousand na equity. Yun ho yung ibinalik namin from twenty from twenty, uh, twenty nineteen hanggang twenty twenty-three, ibinalik namin yun, yung equity na yun sa bangko para mabayaran nga ho namin to. Ganun yung nangyari. So ito mga kapanyero, bali fully paid ito sa sa bangko, sa equity namin. Kaya nga na-vlog ko rin yung townhouse natin na nabayaran din naman namin yung bahay ng ten years and two months. Yan din, nasa video rin ho natin yan noon. So ito rin mga kapanyero, so nabayaran din namin to. Yun nga, yung pagbabayad namin dahil na rin sa extra payment na ginagawa namin. So yung kung ano, kung mga kapanyero, uh, kung nagmo-mortgage kayo, sabi ko nga, nasabi ko rin to sa mga una nating video, na kahit one hundred dollars two hundred dollars na i-extra payment nyo, napakalaki. Pag uh, yan nabuo, napakalaki niyan na kabawasan para sa principal ng pagkakautang nyo. So, yun nga yung mga isang isineshare ko sa inyo, sa mga kapanyero, yung mga nagmo-mortgage dyan, uh, talagang unahin nyo kung alin yung malaking, uh, ano nyo, malaking pagkakautang nyo, doon kayo mag-extra payment. Ganun yung nangyari. Kaya nga mga kapanyero, nung natapos naman namin tong bahay, tsaka lang naman kami bumili ng sasakyan. Yun yung truck na ginagamit natin pang-develop dito. Pero kung wala naman kasi mga kapanyero, kung wala namang farm, hindi naman ako kukuha talaga ng truck. Kasi yung truck talaga, nakadesign yun para dito. Kung kumbaga, kung magkano yung expenses natin sa gas, niyan, ay, share ko rin yun maya-maya mga kapanyero, para lahat maiano natin, maiano ko yung history talaga nito mga kapanyero. Ah, nung pandemic naman mga kapanyero, ah, doon namin sinimulan itayo itong ano, itong bahay natin, itong pinakabubong ng R V natin, itong tambayan na tinatawag natin mga kapanyero. Ng twenty twenty, twenty twenty-one, tsaka twenty twenty-two. Kasi hindi naman mga kapanyero, hindi ito ano, hindi ito isang bigla. Parang tatlong hati ito, itong ginawa na to. Tatlong taon na in the making, itong ito lang. Pero tatlong taon dahil nga sa budget. 'Di ba sinasabi ko nga sa inyo mga kapanyero, uh, nag-o-overtime muna ako uh, bago ako gumawa ng isang bagay dito sa farm. So itong bahay natin na to mga kapanyero, hati-hati lang yan. Dugtong-dugtong lang yan. Inumpisahan lang namin sa pinaka-frame nung una, sumunod yung mga bubong, tas sumunod na taon, yung in-extend naman namin para sa mga kainan. Ganon yung ano, ganon yung nangyari. Kung makikita nyo mga kapanyero, ayan, yung kung makikita nyo mga kapanyero, yung bahay natin, tatlong ano yan, tatlong set ng gawa yan. Hindi yan isang buhos lang. Iba pa nga pala yung deck niyan. Yung deck niyan, yung unang-unang taon ng twenty nineteen namin ginawa yan. Tas twenty twenty, yun nga. twenty twenty, twenty twenty-one, tsaka twenty twenty-two, tatlong hati yung gawa niyan. Ganun ang, ganun yung mga kapanyero, yung ginagawa ko dyan, ganun yung ginagawa ko dito. Noon mga kapanyero, S U V lang ang gamit ko. Yung S U V, parang balikan ko rito, parang thirty dollars. Ganun lang eh. Kasi pagka diretsuhan, halos hindi kumakain ng gasolina. Nung nagkaroon na tayo ng truck, Naging mahal. Ang balikan ko ngayon, mga kapanyero, forty-five dollars ang ikinakarga ko rito. Back and forth na yun. Ganun yung expenses ko. So kailangan, kung pupunta ako rito ng Sabado at saka Linggo, so meron akong at least hundred dollars na ikakarga dyan para makuha ko yung expenses dito. Siyempre, saan ko kukuhanin yung expenses na yun? Mag-o-overtime muna ako para may pang-expenses ako. Kasi nga, di ba, lagi kong sinasabi mga kapanyero, hindi ako gumagastos rito nang hindi galing sa overtime. Ganun yung ginagawa ko talaga. Kaya yan mga kapanyero, shout out nga pala dun sa mga nagtanong. Ayan po, nasagot ko na yung mga tanong nyo. Dinaan lang, dinaan ko na lang po sa video para hindi lang kayo yung uh, masagot ko sa message nyo, kundi pangkalahatan na rin. Kasi marami ring, marami ring, siyempre marami rin kayong iniisip kung magkano ba ang pagkakabili rito, nasaan ho ba to? Itong location po nito, nasa Parkland County, Alberta. Ito po. At ito po ay napakalapit lang nito sa Seba Beach. Kung ise-search nyo ang Seba Beach, seven to eight minutes drive away. Ito pong uh, location na to. Itong ating property na to. Tsaka ho ito, uh, yun, sasagutin ko na rin nga po pala, hindi po kami rito nakatira. Parang, parang investment lang po ito na ginawa namin, na naisipan. Dahil nga po, ah, uh, meron naman talaga tayong original na Dela Dingco Farm sa Pilipinas, pero nabenta. Yun nga po, bali, na-share ko rin to sa mga dati nating video. I-clean ko rin to sa mga nauna natin na yung original na Dela Dingco Farm na kumbaga meron tayo doon sa Pilipinas na benta dahil nga sa kagustuhan ko, gusto kong magkaroon ng farm. Dito ako nakapag ano, dito ako nakapagsimula ulit ng panibagong farm. Ito na nga po yun. Parang inilipat ko lang po yung farm natin sa Pilipinas dito. Kasi noong noon, nung nagkabentahan yun, parang gusto ko rin bumili sa Pilipinas. Pero ang problema, sino ang mag-aasikaso, sino ang gagawa doon, sino ang magde-design, sino ang, ang ano, wala po. So, na ano ka, tamang-tama, nakachamba po tayo rito na nakuha natin itong property na to. Ito ngayon na ang dinidevelop natin na as in Dela Dingco Farm. Parang inilipat ko lang po ito. So mga kapanyero, kung uh, ayun, i-share, i-share ko lang ho ulit yung ano, yung kung ano ba yung naging itsura ng ating Dela Dingco Farm. Siyempre ba yung mga bago nating subscriber na hindi po nakakaalam pa yung history natin, inulit ko lang po itong uh, ating ano, ating video na to para sa inyo mga kapanyero. Kasi itong ito, itong lahat ng mga sinabi ko to, sa unang-una, doon ko doon ko doon ko sinabi yan sa farm investment yata.
So inulit ko lang po mga kapanyero. Kaya nga po, uh, ayan, nasagot ko lahat kung ano, uh, cash or mortgage, magkano yung expenses ng pagpunta rito, ganun po. Ganun po yung talagang history nito. Yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.